Gillian Vicencio nagsalita na sa hiwalayan ng Kathniel. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Gillian Vicencio nagsalita na sa hiwalayan ng Kathniel. Ayon sa kanyang post, huwag niyo po akong idamay dito. Hindi po totoo. Bigyan naman po natin sila ng respeto. Kumakalat kasi na ang balita na isa siya sa mga babae ni Daniel Padilla at di umano na may kinakalat si Gillian na maliit daw ang pribado ni D J. Ito naman ag- ay agad niyang sinagot at walang takot na hinarap agad ang paratang sa kanya. Hindi tulad ni Andrea Brillantes na kahit matagal na ang issue, hindi pa rin nagsasalita. Ayon nga sa komento ng netizens, ganito dapat kapag hindi totoo, so alam niyo na bakit di nagsasalita yung iba dyan. O diba, ang dali lang sumagot kung hindi totoo. Ba't yung tropang A B C D walang nagsasalita? Eh ang iingay niyang mga pokpok na yan. Sobrang dali lang nag- mag-deny kapag hindi totoo, diba? Can't relate A and D. Ganun mag-debunk agad-agad. Maraming netizens na nga na totoo ang issue ni Andrea Brillantes at Daniel Padilla dahil nananatili pa rin silang tahimik tungkol sa balitang kinakalat sa kanila. Totoo nga ang hiwalayan ng Kathniel, ngunit hindi pa rin sinasabi kung ano ang totoong dahilan ng kanilang paghiwalay. Alam, maghintay na lamang tayo ng susunod na update. Huwag kalimutan mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids, para updated kayo sa Kathniel. Maraming salamat po sa panonood.